Guys, magandang araw sa inyong lahat, no? At meron tayong babalikan guys, na talinghagaan lang ako, no, na meron akong na-vlog at na drone na capture doon sa bundok guys. Merong bahay, no? At gusto kong malaman yon at marami ding mga nakapansin sa mga viewers natin na merong bahay doon sa tuktok ng bundok. Kasamahan niyo ako guys, balikan natin yun. At tara, hindi na natin ito patagalin. Tara guys, sama tayo.
Nakapunta tayo dito, nakabalik tayo, no? Maulan ngayon. At I wondering guys, meron tayong nakita dito sa drone nung nagpalipad tayo papunta ron dito, no? So iwan natin yung motor dito at yun nga, pupunta na tayo doon sa kung saan to pwedeng daanan. Kung dito tayo dadaan guys, wala namang mahirap dito. Nandun sa taas eh. Tara, try natin dito sa taas kung mayroon ba tayong mahahagip or makita ang daan papunta sa taas. So kung nakikita niyo to guys, oh, abandon na siya, no? Abandon na daan. So andun lang yung motor natin, iniwan natin guys. Yan. Na maulan ngayon guys, no? Ayan, oh. Maulan. Hoping tayo na hindi lalakas. Ayan guys, samahan niyo ako. Tuklasin natin kung ano nakatago dyan sa likod ng kakahuyan na yan, no? Tingnan nyo namang video guys, oh. So iniwan lang natin yung motor natin doon. Feeling ko naman safe naman dito. Tumba ng saging guys, oh. May kinuha. So nandito banda. Grabe na sa tuktok, no? Ito ata, ito ata ang daan guys. Hanggang dyan lang simento na guys, oh. Hanggang sa dyan lang simento. Ito ata guys. Tara, punta natin. Wala nang dumadaan, no? So palagay ko guys, inabandon na yan.
Masukal na. Ayun guys, oh. Kita niyo yun? Ayun guys. Ayun, kita niyo? Tara, punta natin to. Ito guys, wala tong idea kung anong history nito. Basta accidentally na caught on cam lang natin sa drone, no? Nakita natin mula sa himpapawid. Kaya napasugod tayo dito kung anong misteryo or anong abandon meron dito sa gitna ng kakahuyan na to. Wala guys, walang daanan. Sobrang masukal to. Sayang siya guys, ha. So pwera ahas, no? Ahas kasi delikado. So skeleton pa siya guys. Skeleton siya guys. O, tingnan nyo. Skeleton siya guys. Ayan. Skeleton siya guys. Skeleton nga. Ang tanong, bakit tinayo dito? Nasa tuktok, no? Uy. Ayan. Ayan kapag tataka guys. Bakit nagtayo dito lang ng ganitong bahay? Ang dami tabla guys, oh. Oh, diba? Tabla guys, oh. Magandang kahoy ang tabla. Mga lawaan. Okay. Uy. Ito pala yung nakikita natin guys, no? Mula sa kuha ng drone. Nasa tuktok na siya. Safe kaya kung aakyat tayo dito. Yeah.
So located to guys at Santo Niño, no. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa wala sawa niyong pagsuporta. Binalikan talaga natin to guys. Gawa nung na-amaze tayo or na talingagaan tayo. Bakit mayroong bahay dito sa gitna ng kawalan. Thank you, thank you so much. So magpaano na tayo konti guys kasi naulan. Naulan talaga siya. Ay! Ano yan? Nakita ko dun guys. Okay. Okay. So tara, exit tayo guys. Para hindi tayo maabutan ng ulan na malakas. So ibang way itong dinaanan natin. Doon tayo kanina eh. Try natin dito. Okay. Sagingan siya pero abandonado na guys. Inabandon. Ang sagingan. Okay. Puno ng lansones. Puno ng lansones guys. Oh, napasok siya dito sa gitna guys. Oh. Nalak talaga siya. May mga kahoy guys oh. Ay, tundan guys oh. Latundan. Saan yung latundan? May mga kahoy guys oh. So bababa na tayo. Oh, grabe. Malaglag tayo ba? Oh my God. Oh my God.
Ay, mga kahoy dito. Para doon yun. Mga lawaan guys, oh. Ito rin lawaan. So ayun guys, nabisita natin uli, no? Nakita natin kung anong bahay meron dito nakatayo sa tuktok. So punta na tayo balik sa motor. Hindi tayo makapalipad ng drone guys, gawa nung maulan. Kaya pinuntahan na lang talaga natin. Kasi ang plano ko talaga guys, yung drone ang palapitin doon, no? Pero hindi natin mapalapit gawa nung masama ang panahon na ulan. Kaya pinilit natin akyatin. So andun yung motor natin guys. Ayan. At masama ang panahon. Ayun guys, ah. Umuulan. Ito. Umuulan siya guys, oh. Ala. So ayun guys, sisilong tayo, sisilong. Oh my God. Sisilong tayo guys, ang lakas ng ulan. Kaya meron tayo nakita dito ng ano. Dito. Sisilong tayo. Sisilong. Ayan. Lakas ng ulan. Dito, merong dahon kanina. Nilagay ko to kanina guys. At grabe ang ulan. Alala, lumakas na. So guys, ililigpit ko na yung camera guys. Mababasa ito sa ulan, no? Bye bye sa inyo lahat. Maraming salamat. At i-exit na tayo pagkatapos itong ulan. Sisilong na muna tayo dito. Bye bye. So ayun guys, naulan pa rin, no? Kaya sumilong tayo at gumawa tayo ng DIY na saging. Ayan, nilagay ko dito sa bubungan ko. Sobrang, oh, kita nyo dito guys, oh. Dilim. Tapos dito, oh, ang lakas ng ulan. Para lang mabalikan natin to, kailangan natin suungin tong malakas na ulan. Kaya sumilong tayo. Ginamitan na natin ang DIY na saging na bubong. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Walang sawa niyo po suporta sa Donzkie Goshtv. Ingat kayo lagi at God bless. Thank you sa panonood. Bye bye.